Marami ang natouch sa kwento ng batang si Jayboy na kung saan nga ay sumagip siya sa mahigit limampung mga katao sa kasagsagan ng Bagyong Tino na kung saan nga ay naapektuhan nito ang lugar ng Cebu. Kaya naman sa mga Facebook post doon nakita at unang hinanap ni Kim Burden Gothong kung nasaan si Jayboy para sana padala niya ng tulong. Ayon na rin sa kwento na wala ang phone ni Jayboy habang siya nga ay tumutulong sa pamamagitan lamang ng salbabida at pati na rin ng isang maliit na bangka. Ayon sa kwento, sinuong ng fifteen years old na si Jayboy ang bagyo at pati na rin ang baha para mailagay sa safety ang mga matatanda, ganon din ang ilan sa mga batang natulungan niya. Post ni Kim Burton, nakita na nila si Jayboy. Thank you, Facebook. He lost his phone during the flood. Nakikigamit siya para maka-internet. Buying him a cell phone and SIM card so he can register his GCash in case you want to send him a little token. Meeting him tomorrow during our medical mission in Liloan. It looks like he's not comfortable receiving cash. Please let me know if you would want to give him a gift. I can bring it as well. Include a handwritten note so he knows it is from you. Looking at his photo, nag-jersey siya, looks like a basketball fan. If you want to give him something, medium siya sa clothes. Shoes are size forty-one, men's size eight or nine. Salamat ninyong tanan. Samantala sa post naman ng Sunstar Davao, nakatanggap ng full scholarship si Jayboy. At ito nga ay mula sa Mabolo Barangay Captain na si Attorney Daniel Francis Arguedo at magagamit nga niya ang nasabing full scholarship sa kahit anong kursong pwede niyang kunin pagdating ng time na siya nga ay mag-aaral na ng college. Ipinakita ni Jayboy ang kanyang pagiging bayani noong November four, twenty twenty-five sa gitna ng napakalakas na bagyo at baha sa nasabing lugar. Ayon na rin sa report, ang scholarship ay ko-cover ang lahat ng school fees at meron pang monthly allowance si Jayboy hanggang sa makatapos ito ng pag-aaral sa halagang three thousand pesos. Ilang mga photos din ang ibinahagi ng My T V Cebu na makikitang may pinipirmahan si Jayboy kasama ang kanyang ina at mahigpit na yakap nga ang ibinigay ng barangay captain na si Attorney Daniel. Ayon sa mga netizen, deserve ni Jayboy ang nasabing scholarship at pati na rin ang napakaraming tulong. Si Jayboy Magdadaro ay fifteen years old na taga Fatima, Jubay na kung saan ay siya nga ang nagligtas sa mga taga Villa Lara. Maraming mga gustong tumulong kay Jayboy pero ayaw niyang makatanggap ng cash. Kaya naman lalong maraming natuwa kay Jayboy. Ayon na rin sa mga kwento, mula alas otso ng umaga hanggang alas tres ng hapon ay ginamit niya ang salbabida at isang maliit na bangka para mag-rescue ng mga pamilyang na-stranded, kasama na doon ang mga bata, buntis at pati na rin ang matatanda.
Pabalik-balik siya hanggang mailagay niya ang mga tao sa safety. Hindi natakot si Jayboy kahit nakakakita siya ng mga nakalutang na wala ng buhay at ito nga ay hindi nagbigay sa kanya ng pagkakataon para siya ay huminto. Sa halip ay nagtuloy-tuloy siya. At dahil sa kanyang kabayanihan, nakatanggap siya ngayon ng sari-saring pasasalamat at papuri mula sa mga netizen dahil na rin sa pag-ibig, compassion na ipinakita niya lalo na sa pagsalba ng mga buhay. Kaya naman marami ang sumaludo sa kanya at maraming biyaya pa ang natatanggap ni Jayboy. Narito ang ilan sa mga tumulong pa kay Jayboy at na-appreciate ang kanyang kabutihan. Kwento ni Herbert Ryan Cruz, finally met him today, Jayboy, the brave fifteen-year-old who risked everything to save others in the darkest hours of Typhoon Tino. He became the light of hope. His story, in the chaos of Typhoon Tino's relentless floods, one young man's courage became a beacon of hope. His name is Jayboy Magdadaro, a fifteen-year-old from Fatima, Jubay, whose bravery saved more than fifty people in the neighboring village of Villa Lara. When torrential rains began, Jayboy Thirst sought safety in Sitio San Roque, thinking his own hometown would be hardest hit. But destiny had other plans. It was Villa Lara that faced the worst of the flooding. Without a second thought, Jayboy sprang into action. From eight A M to three P M, armed only with a salbabida and a small bangka, he battled raging currents to reach stranded families. He rescued children, pregnant women, and elderly, ferrying them to safety again and again. Along the way, he witnessed heartbreaking scenes, lifeless bodies carried by the flood, yet he never stopped. We at Cruzkin salute you. Narito ang ilang mga photos na ibinahagi ni Sir Herbert Ryan Cruz at ilang mga goods din ng kanyang ibinigay. Kaya naman mula dito sa amin sa The Philippine Entertainment News, maraming salamat po sa pagtulong nyo kay Jayboy.
Pauli sa mi padong ta.
Oo.
Ya, nitago ko sa kahoy.
Oo.
Gusto ko matabang dito. Unang uli basta kay bawo niya. Pag, pag sakay nila ni balik ko dito nanabang ko. Nagsababida ko ako iduot ko. Pero ang giuna to mga tiguang ko.